Hi guys! Good morning! Welcome sa TeamPerezVlogs. Ngayon pupunta kami sa bibili kami or titingin kami ng mga scrub suit na sale daw sa Scrub Pro dito sa US, dito sa Glen Burnie sa Maryland. May nakita kasi akong post sa Facebook, mga may parang marketplace something, nag-inform ng mga 70 to 80% daw yung scrub suit. Samahan nyo kami para pagdating nyo dito sa US, magkakaroon kayo ng idea kung saan mura or saan makakabili ng scrub suit kasi medyo mahal ang figs. Sama ko ang aking asawa.
Oo, kasama ko guys. And again, please don't forget to like and subscribe. TeamPerezVlogs. Tara, biyahe tayo.
Nandito na kami sa Scrub Pro na may Marshalls. It took us 30 minutes para sa drive papunta doon. Tapos yung aking shotgun natutulog. Pero so far so good. Let's see. Explore kung ano yung mabibili nating scrub suit doon.
Tara guys.
Bye! So yun. Dito tayo sa Glen Burnie. Sabi kasi nila, nakita ko lang, sale daw. Let's see kung totoo.
Glen Burnie nga eh. First time sa Glen Burnie. Tignan natin yung totoo chismis.
May Chipotle, Marshalls, at ang Scrub Pro.
Marshalls? Marshalls daw.
<laughs> Harado pa?
What? Saan?
Nakalagay oh. Ano?
Marshalls? Saan nakalagay?
Yo, sila guys, 5.99 daw.
Dito na eh.
Ayoko ng ganito.
Ay, ito.
Na scrub suit.
Yeah.
20.99 pero 5.99 na lang.
Buy many. Buy 3 pairs.
Gusto ko yung handmade something. Ano pangalan?
Bili ka tatlong ano.
Guys, ito, uwi na kami. Nakabili naman ako ng scrub suit. Puro mga pants lang. So, tatlo ata yung nabili ko. Tapos isang compression socks. And dumaan kami dun sa Marshall para bumili ng mga pangsimba. Tsaka electric fan na portable. Kasi malapit na naman yung aming camping sa Rocky Gap.
Oh. Camping!
Sa July yon.
Yeah. Tapos, grabe init na summer, guys.
Kaya naka-jacket. <laughs>
Kailangan paghandaan. Paghandaan. Yeah. Spring pa rin. Officially spring pa rin. Hindi pa officially summer, no?
Yeah.
So, yun. 2 weeks na lang, matatapos na yung school dito. So, summer cleanup naman kami next sa school. Kaya kailangan paghandaan. Medyo mainit. At yun nga, tara. Uwi na tayo.
Alis na tayo, guys.
Medyo antors na mi. See ya!
Ayun guys, bye na kami sa wakas. Kaya iidlip bago pumasok. Si Madam may pasok din mamaya. 6:30, ako naman 2:30. So idlip muna.
Dalawang araw po at isang off, tapos balik na naman ulit.
Grabe. But anyway, yun nga. So see you sa next vlog. God bless guys. Thank you sa panonood. Bye!
So yun nga guys, dahil galing kami sa camping, pinapalinis namin ng bongga yung aming kotse, si Zeus. Kasi sobrang dumi dahil napapak kami dun guys sa ano, sa <laughs> lamok at ang dami nasa ano yun, yung mga lupa-lupa, damo-damo, lahat na. So yun,
Lalo na yung firewood.
nililinis nila yung ano, meron pa yung firewood something dun. Kaya yun guys, ito kami. Ganda rin dito guys yung mga bahay, oh. Townhome siya. Tapat sila ng townhome. Ayan. Soon magkakaroon tayo ng bahay din. Pero ano to, meron din naman pala silang ano, basement. Ay, hindi ko alam kung may basement. Meron silang garage. At nasa tapat din sila ng ano, ng gasoline station. So, kotse natin. Hi guys, good evening. I-share ko lang for today ay ngayon ay June 9. So actually dapat may pasok ako tonight. Galing ako ng 2 days off. And alam mo yun guys, uncertain minsan talaga ang shift dito sa Amerika. May tendency talaga na mapapauwi ka kahit nandun ka na sa trabaho mo. So ang nangyari is, nag-badge in or clock in na ako sa work. Tapos, Pre-work shift huddle. Lagi kasi kami may ganon. So, sabi, binigay na yung mga assignments, tapos, nakita ko na kung anong assignment ko, tatlo pa nga ako, tripled ako. So, tapos sabi ng isang charge nurse, eh, kailangan akong kausapin at yung isa ko pang katrabaho. Kasi apparently, ang dami namin sa shift. Currently yata 21 nurses kami. Full staff, pero full house ang ICU. Tapos ang sabi, kausapin daw kami, we need to step back for a second, then talk about something. Tapos nung biglang binanggit niya, sabi niya na, ay, kasi marami kayong nurses ngayon, so, kailangan may umuwi. So, you, eh, ako daw at yung katrabaho ko na isa, eh, mag-overtime for that week, for this week. So, ang sabi ko na lang, sige, ako na lang ang uuwi. Kasi, actually, lagi ako, nagta-try ako mag-best na mag-overtime. Pero, kasi, gusto ko na matapos yung kontrata ko. Pero, minsan kasi, ano, may nakakapagod na rin magtrabaho. <laughs> Nakakapagod din talaga. Lalo na, nung nakita ko ang assignment ko, nakita ko tripled ako. So, sabi ko, ay nako, ayoko nang hindi ko, wala sa mantra ko ngayon na ma-tripled for this shift as an ICU nurse. So, nag-volunteer na lang ako umuwi. Tapos, ayun, okay naman. Ganun talaga, guys. May pagkakataon na talaga na kapag overtime ka, pag alam schedule mo na may 36 hours ka ng secured or 36 to 40 hours, eh, pagka full staff sila, pwede kang umuwi, pauwiin. Tapos, sa susunod na mga shift mo, hindi na ikaw yung pipiliin na pauwiin kasi kailangan mo makompleto yung 36 hours na shift na yun sa that week. So, yun nga, share ko lang. <laughs> So, yeah, see you. At nga pala, nakita ko yung bagong visa bulletin sa mga nurses, I mean sa employment-based category. Apparently, wala pa ring movement. So, ang current na isuserve for interview is February 2023. So, may delay tayo ng 2 years, retrogression. At least, hindi siya nag-step back. Parang, hindi siya nag-move back for employment visa interview. So, kapit lang mga nurses. If I were you, yung mga plano pa lang papunta rito na hindi pa nakakapag-take ng exam or NCLEX, take it. Marami pang pagkakataon na may chance pa kayo na makapunta dito. Though may delay, ganun talaga.